Ginalaw mo nung ano, cup?
Ha?
Ginalaw mo yung cup?
Hindi.
Hindi, no?
Tinanggal ko lang.
Okay. Yung cup?
Magpapaandar siya, ha?
Hindi, hindi. Tinanggal ko kasi talaga yung cup niyan.
Alin?
Yan.
Oh, ibabalik mo lang.
Kaya, di mo ba inugot yung ano?
Hindi. Higpitan lang yun. Ano to, nasira yung rocker arm. Nabali. Ito nga pala, i-update ko nga pala kayo, no? Kung ano nangyari. Ito yung mga tornilyo dati, oh, pinukpok. Nalos thread tong mga to, oh. Nalos thread. Oh, battery pala natin yung ginagamit niya.
No, ginawa mo. Pinang-set mo lang.
Ito, nabali. Ito. Nabali ito. Shafting. Hindi ako nakapasok sa trabaho ko. Na ano ko, na nilagnat. Kaya nandito ako, ano lang muna nila ako. Helper. <laughs> You know. Si Matthew. Siya naggawa nito eh. Pero ginagid natin para pogi. Pero magaling na yan. Kahit di na natin i-guide yan, kaya na niya. Pero chinecheck din natin muna gawa niya kasi bago pa nga siya eh. Yung dito na kos.
Okay. Yung sa na yun, nandun.
Alin.
Hindi ko makita yun dito.
Nandun yung sa manifold. Sa ano yun eh. Sa...
Vacuum.
Ayun pala.
Ito. Hindi, papaandarin pa muna natin eh.
Nandyan yan. Hugutin muna, hugutin muna.
Ano pala, may one way ito, no?
Hugutin mo one way sa ano.
Ay, wala eh.
Yan o. Yan o.
Ito.
Ilagay mo lang dyan, patong mo lang dyan, tapos ilusot mo lang. Ilalagay mo na niya pansamantala. Kasi papaandara namin na bukas tong ano. Bukas itong para makita namin kung maganda yung takbo ng langis.
Ay. Yung throttle niyan. Diritan.
Hindi, hawakan ko lang.
Okay. Susi.
Hindi, wala pang battery.
Nga pala, ang kay kuya no.
Hindi ko kasi ang battery. Ano na kami, mag-start na kami. Ikot-ikot mo, Manobela.
Baka tumama itong ano, positive.
Ah, nakapost pala. Yan, naka-play na. Game. Wala pang gas yan. Chokin mo, chokin mo.
Under na.
Tsokin mo pa, tsokin mo, tsokin mo. Basa na.
Wala pa.
Walang gas. Okay.
Sige. Choco pa rin.
Nakakabit na ba yun dito? Game. Tsokin mo matagal.
Meron na, may bomba na. Baka nalulod na.
Okay, pumbay mo. Oops, hindi. Ayaw mandar, pero mano na kanina. Uy, malulubat pa yata. Yun lang. Wala, hindi ko na play. Hindi ko pala na play. Putik na yan. Hindi ko na play.
Andun na. <laughs> Patay natin.
Eh, tontuwa siya. Gawa niya yan. Siya na nagawa niyan.
Alright.
Tingin sa vlog, tingin. Yun, oh. Oh, yan ang unang gawa niya. Unang gawa niya yan. Hindi ko siya pinakailaman kasi nagkakasakit ako eh. Nilagnat ako kahapon. Biritin mo nga.
Yeah.
Biritin mo, biritin mo.
Nakabit ka ng tambutso eh.
Biritin mo isang birit pa. May pumunta ba ng langis? Yan, may langis na. Ganda, walang kaingay-ingay. Okay na, tumatapon na langis. Yan, tumatapon na langis mga tropa. O sige, maglagay ka na ng ano.
Ay, tapos na tayo.
Sige, thank you.